Ay. Luto by Buknoy. Nara bay truck si Buknoy ba? Lami kayo ang among sudan, oh. Oh. Mani among sudan karon, guys. Yan. Chicken. Mani yung chicken, guys. Nanion ra na pag tirada mo. Oh. Oy. Uy, kini.
Barbecue tao.
Oo. Ah, gihiwain na ng Telmohin. Ako unre ah. Nami kay guys. Ha? Namnam na mo.
Nam-nam.
Sarap, sarap, sarap.
Tuyo sila long.
Uy, asa?
Nga.
Kasi butangan na mo dire lang. Uy, suntika ko na ini pangka na lang.
Tika.
Mantika na. Mantika na mo na ako na anuhan gabi eh.
Mga limo na lang butang. Limo ug tuyo. Wala may tagdaran.
Ano dahil kanon? Putol Nicole?
Mm.
Oh, sumari mo.
Butang na ng
Lemon.
Nam nam.
Namnam bay. Namnam kor.
Nam nam.
Namnam bay.
Asa yung mo tuyo mo?
Ay, lalong ba tro?
Oh, hindi nga tuyo na magkukitang ko.
Nam tuyo. No.
Apa ni?
Sa suka. May lemon.